Yun mga kalupit ang pag-uusapan natin ngayon. Ah, about sa Lalamove. So, yun mga kalupit, talagang aray na aray na talaga mga kalups. Hindi ko man sabihin na lahat ng rider, pero ako talagang ramdam ko mga kalups. Dahil nag-deliver ako kanina, ah, sa kanya isang araw na. Talaga napakababa. So, isipin mo mga kalups, Las Piñas to San Pedro nakita ko kanina. As in, nasa ano na lang, one eighty-nine, one ninety, ganyan. Talaga, isipin nyo, napakalayo mga kalups ng Santa Rosa, ganyan, San, Santa Rosa. Okay lang yung San Pedro kasi medyo malapit pa yung Biñan. Ayan, napakala, napakalayo niyan. Tapos ganun na lang mga kalups ang ratings. Ang rate, di ba? Napakababa. Tapos isa pa sanang inaayos ni Lala, no? Dapat kung nasaan yung rider doon niya, ibabato yung malapit na pick up, hindi yung babatuhan niya ng halos ten kilometer, eight kilometer, para yata, ano naman yun. Tapos babatuhan ka ng one kilometer, bihirang bihira. Kung nasa, kung saan ka nakaposisyon dapat, kung saan ka man dong area, dapat doon ka babatuhan ng ganong kalapit, kalapit lang, para hindi naman kawawa masyadong yung rider na kasamahan natin. Ako tulad ko, ako, isang Lalamove delivery rider din. At siya nga pala, uh, napanood ko nga pala si Jeep Vlogs po Sanggala. Ayan. Ayan, nandyan siya. Pinaglalaban niya mga rider, mga kapwa Lalamove rider. Ayan, napanood ko. Ayan, ito yung kanyang ano, mga video. Hindi ko lang may hindi ko lang may post ng ano, ng video kasi cellphone lang naman gamit ko mga kalups. Ayan, thank you sa iyo, Brad. Kasi pinaglalaban mo yung mga katulad natin, uh, riders. Kasi alam ko naman hindi na, hindi mo naman pansarili ang pinaglalaban mo yan para sa ating lahat. Kaya kasama na ako ron, pinaglalaban mo. Thank you. <clears throat> Nga pala ito, tingnan mo mga rate na to. Ayan, napakabababa mga kalups. Ayan. Isipin mo, las, dati Las Piñas to Parañaque, one hundred. Ganun. Kahit hindi siya holiday. Oh, pag holiday malaki. Umaabot ng one thirty, one fifty, ganyan. So ngayon, ano na lang, sixty, sixty-four, fifty-four. O, di ba?
Takbo mo pala mga kalops, pag pick up mo pa lang, nagastos ka na ng gasolina. Oh. Tapos i-deliver pa lagi, katulad kanina nakuha ko Las Piñas to Parañaque. Hindi ko pa din deliver sa malapit sa ano, ano ba yung lugar na yun? Village na yun. Sa kabila, malapit, malapit na sa Pasay. Ito ko pa din deliver. Magkano lang yun? seventy-one pesos. Umikot pa ako. Ayan mga kalops, no? Ayan, ginawa ko itong video na to para maano sa akin sa loobin. Kasi talagang napakaano na ni Lala ngayon. Grabe. Hindi na makatarungan yung ginagawa niya sa kanyang mga riders. Akala ko ba partner? Hindi pala.
Di mo sa remote jo.
Hindi pala partner. Pahirapan ang nangyayari ngayon.